So maganda, ipakita natin kung paano sinetap ni Jesus ang pagtatama sa isang nagkakasalang kapatid. May mga steps siyang inilagay. And ni isa sa mga steps na ito, wala siyang sinabi na kuhanin niyo mga kasulatan, buksan niyo ito, at ipakita sa kanilang kamalian. Walang ganung step. So para makita natin itong mga steps na inilagay ni Jesus para itama ang isang nagkakasalang kapatid, maganda basahin natin ang Matthew 18:15-17. Sabi sa Matthew 18:15-17, "If your brother sins against you, go and tell him his fault, between you and him alone. If he listens to you, you have gained your brother. But if he does not listen, take one or two others along with you, that every word may be confirmed by the evidence of two or three. If he refuses to listen to them, tell it to the church. And if he refuses to listen even to the church, let him be to you as a Gentile and a tax collector." So sabi ni Jesus, pag nakita mo nagkakasala ang kapatid mo, sabihan mo siya. Pag hindi siya nakinig sa iyo, magsama ka ng dalawa o tatlong testigo. At pag hindi pa rin siya nakinig sa dalawa o tatlong testigong isinama mo, kumuha ka ng Bible, buksan mo ito at basahin mo sa kanya. Teka, teka, mali, mali, mali. Hindi pala ganun yung sinabi ni Jesus. Ang sabi ni Jesus, pagka hindi pa rin siya nakinig sa dalawa o tatlong testigo, tell it to the church. Pumunta ka na mismo sa church at sabihin mo yon. At pag hindi pa rin siya nakinig sa church, treat him as a Gentile or a tax collector. Kasi yung mga Gentile or tax collector nun, iniiwasan sila ng mga Hudyo kasi sa paningin ng mga Hudyo, makasalanan sila. So ang sinasabi ni Jesus, pag yung kapatid mo na nagkakasala, hindi pa rin nakinig sa church, iwasan mo na lang siya. So base sa mga steps na binigay ni Jesus, the church is the final authority when correcting a member. Wala sa steps na binigay ni Jesus ang sola scriptura. Maliwanag ba yon? Para malaman nyo kung ano yung church na itinayo ni Kristo na ito, kung saan nag-invest siya ng authority dito, panoorin nyo na lang yung link na ito. Yan, sa link na yan, pagkatapos ng video na ito. So, maliwanag na ba na Jesus invested His authority to His church and not to the scriptures? I hope maliwanag na yon. The First Council of the Catholic Church happened in Jerusalem, and in this council, hindi sila gumamit ng sola scriptura principles to settle the argument of circumcision. Mababasa ang kwento na ito sa Acts 15. So, quick backstory lang bakit nagkaroon ng Council of Jerusalem. Nagkaroon ng Council of Jerusalem kasi nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila Pablo at ang mga Judaizers. Yung mga Judaizers, sila yung mga dating Pariseo na naging mga Kristiyano na, pero naniniwala pa rin sila na dapat sundin pa din ang mga batas na nakalagay sa lumang tipan tulad ng pagtutuli. So sabi nila Pablo, hindi na kailangan ng pagtutuli. At sabi ng mga Judaizers, required pa din ito.
Following the instruction of Jesus na ang church niya ang may final authority na magsabi kung ano ang tama at mali, inakyat nila Pablo ang pagtatalong ito sa church. So sa konseho sa Jerusalem, nandun ang mga teaching authority ng church, ang magisterium. At pinangunahan ito ng mga original na apostles kasi sila ang mga pinakaunang miyembro ng Magisterium of the Catholic Church. Dapat nating malaman na sa panahon ng Council of Jerusalem, ang mga apostles ay bumalik lamang sa Jerusalem para sa Council of Jerusalem. Kasi noong mga panahon na ito, pinagkatiwala ng mga apostles ang church na nasa Jerusalem kay Santiago na kamag-anak ni Jesus. So si Santiago ang current bishop of Jerusalem nung panahon na ginagawa yung Council of Jerusalem. Kasi nga yung mga apostles, wala na sila sa Jerusalem ng mga time na ito eh. Bumalik lang sila doon para lang sa konseho ng Jerusalem. So maganda gumamit tayo ng timeline para ipakita kung bakit itong mga Judaizers ay pinagpipilitan pa rin yung issue ng pagtutuli. Ito yung timeline. This is the past, this is the future. Sa point na ito, nagtalo sina Pablo at mga Judaizers tungkol sa pagtutuli. Sa point na ito, nagbigay ng instruction si Kristo na ang church ang may huling kurso pag may pagtatalo. So sa point na ito, ginanap ang Council of Jerusalem. Bakit pinagpipilitan ng mga Judaizers na kailangan ng pagtutuli? Kasi sa point na ito, inutusan ng Diyos si Abraham na tuliin ang lahat ng mga nasa sambahayan ng Diyos. Then sa point na ito, sinulat ng writer ng Genesis sa Genesis 17:9-14 ang utos ng Diyos kay Abraham. Maganda, basahin natin yung Genesis 17:9-14. Sabi sa Genesis 17:9-14, "And God said to Abraham, As for you, you shall keep my covenant, you and your descendants, after you throughout their generations. This is my covenant, which you shall keep, between me and you and your descendants after you. Every male among you shall be circumcised. You shall be circumcised in the flesh of your foreskins, and it shall be a sign of the covenant between me and you. He that is 8 days old among you shall be circumcised, every male throughout your generation, whether born in your house or bought with your money, from any foreigner who is not of your offspring. Both he that is born in your house and he that is bought with your money shall be circumcised. So shall my covenant be in your flesh, an everlasting covenant. Any uncircumcised male who is not circumcised in the flesh of his foreskin shall be cut off from his people. He has broken my covenant." So mula sa point na ito na kinausap ng Diyos si Abraham hanggang sa panahon na pinagtatalunan nila Pablo ang isyu ng pagtutuli, kailangan magpatuli ang tanging mababasa sa kasulatan. Kasi walang iniwang turo si Jesus tungkol sa pagtutuli. Kung ang kasulatan lang ang pag-uusapan, malinaw na required ang pagtutuli kasi nakasulat yan sa Genesis 17:9-14.
Pero tandaan po natin ang steps na ibinigay ni Jesus. Pagdating sa pagtatalo, hindi po kasulatan ang huling option. Hindi sinabi ni Jesus na buksan ninyo ang mga kasulatan at mula doon ipakita niyo ang kamalian ng kapatid mo. Wala pong ganun. Hindi sola scriptura ang utos ni Kristo kasi kung ganun ang utos ni Jesus, mali na agad sina Pablo at tama ang mga Judaizers sa pagpipilit ng pagtutuli. Ang huling kurso para malaman kung sino ang tama at mali ay iakyat ito sa church at ang church ang magsasabi kung sino ang tama at mali. So ano ang naging desisyon ng church? Tandaan, dito tumayo ang unang pope ng Catholic Church na si Pedro at nagsalita. Sabi niya, at mababasa ang account na ito sa Acts 15:7-11, "After there had been much debate, Peter stood up and said to them, 'My brothers, you know that in the early days, God made a choice among you, that I should be the one through whom the Gentiles would hear the message of the good news and become believers. And God, who knows the human heart, testified to them by giving them the Holy Spirit, just as He did to us. And in cleansing their hearts by faith, He has made no distinction between them and us. Now, therefore, why are you putting God to the test by placing on the neck of the disciples a yoke that neither our ancestors nor we have been able to bear? On the contrary, we believe that we will be saved through the grace of the Lord Jesus, just as they will." At pagkatapos ng pagsasalita na ito ni Pedro, sinang-ayunan siya ni Santiago na siyang obispo ng Jerusalem noon. Tandaan, sa point na ito, hindi pa sinulat ni Lucas ang libro ng Acts. And sa point na ito lamang sinulat ni Lucas ang mga naganap sa Konseho ng Jerusalem. So, pinapangaral lamang ng mga apostol na hindi na kailangan ng pagtutuli sa pamamagitan ng salita o oral tradition. Ngayon, tatanungin ko kayo, saan dyan sa timeline na gamit ang sola scriptura? Wala po. Nowhere in this timeline can sola scriptura be found. In fact, kung sola scriptura ang ginamit sa Council of Jerusalem, talo na agad ang posisyon nila Pablo kasi malinaw sa Genesis 17:9-14 na kailangan ng pagtutuli. Maliwanag po ba?